Hindi siya makalipad, nakatayo lang si Mash sa lupa. Dumating si Tom na nagsabi sa kanya na nangako siyang maging numero uno, ngunit itinanggi ito ni Mash. Pagkatapos ay sinabi ni Tom na para siyang kawayan, at ipinaliwanag na ang kawayan ay malakas at maaaring mabuhay sa anumang klima. Napagtanto ni Tom na nakalimutan niyang sabihin sa kanya ang mga panuntunan sa laro ng duelo. Nag-aaway sila sa kontrol ng bola sa himpapawid at ipinapasok ito sa isang singsing para sa mga puntos. Ang mga ito ay ipinagbabawal na anyo gamit ang magic at ang lahat ay tungkol sa pamamaraan ng Wallace. Bago bumalik sa kanyang koponan, ipinaliwanag ni Tom na inilagay niya ang lahat sa duelo, kaya naman kinuha niya si Mash. Lumipad si Tom, ngunit binangga siya ng isa pang manlalaro na umarte na aksidente ito at nagpabagsak kay Tom sa lupa. Si Tom ay nabalian ng buto at tinanong ang manlalaro kung nasaan ang kanyang pagiging sportsman, gayunpaman ang manlalaro ay walang pakialam tungkol doon, ngunit para lamang sa panalo. Ang Lang Dorm ay nakakuha ng magandang lead na apatnapung puntos sa Adler Dorm. Sinabi ni Tom kay Mash na hindi mahalaga ang pagkapanalo, ngunit ibigay nila ang lahat. Dahil sila ay anim na manlalaro laban sa apat, patuloy na pinapataas ng Lang ang kanilang lead sa limampung puntos. Nainis si Mash at kinuha ang kanyang walis. Pagkatapos ay tumalon siya at lumutang sa hangin, na ikinagulat ng lahat na kaya niyang lumipad, ngunit sa totoo lang, mabilis lang niyang igalaw ang kanyang mga paa para manatili sa hangin. Hiningi niya ang bola at nang makuha niya ito, nagtataka ang mga tao kung ano ang gagawin niya mula sa napakalaking distansya. Pagkatapos ay inihagis ni Mash ang bola at nakagawa ng puntos. Ang bola ay umikot at bumalik kay Mash. Patuloy niyang ibinabato ito, paulit-ulit, umiskor ng siyam na raan at siyamnapu't siyam na puntos laban sa animnapung puntos ng Lang, at nanalo sa laro para kay Adler. Nakatanggap si Mash at ang koponan ng isang pilak na barya. Pagkatapos ng laro, niyakap ni Tom si Mash, sinabi sa kanya na siya ay lumaki bilang isang malakas na kawayan at masaya. Kinabukasan, dumating si Tom para kunin si Mash para sa practice ng duelo. Dumating din si Lemon, gustong mag-aral kasama si Mash. Gayunpaman, si Mash ay hindi gustong gumawa ng anuman sa kanila at humingi ng tulong kay Finn, ngunit siya ay natutulog. Nagpakita si Lance Crown na nagsasabi na tila nagsasaya si Mash at iniisip kung makakasali siya. Kinikilala siya ni Lemon bilang estudyante na unang nag-rank sa entrance exam. Sinabi ni Mash na hindi siya nagsasaya at pagkatapos ay iminungkahi ni Lance na gumawa sila ng isang bagay na masaya. Pagkatapos ay naglabas si Lance ng isang sinaunang bote na nagsasabi na ito ay isang espesyal na mahiwagang tool. Habang binubuksan niya ito, sina Tom, Lemon at Finn ay sinipsip at nakulong sa loob ng bote. Pagkatapos ay sinabi niya kay Mash na kung gusto niya silang bumalik, dapat siyang pumunta sa kagubatan sa tabi ng kubo, at nag-teleport palayo. Nahanap ni Mash si Lance sa kagubatan. Sa tingin ni Lance nahabol ni Mash ang mga barya at ipinakita na mayroon siyang dalawang pilak na barya. Nagulat si Tom dahil akala niya ay piling bilang lang ng mga upperclassmen ang mayroon nito. Nang makitang may dalawang linya sa mukha si Lance, nahulaan ni Tom na siya ay masamang balita.
Karamihan sa mga tao sa mundo ay mga single line na magic user. Gayunpaman, may mga bihirang eksepsyon na may mas maraming linya. Ang double line magic user ay isa sa isandaang libo at itinuturing na pinili ng magic mismo. Sinabi ni Lance kay Mash na itataya nila ang silver coin ng isa't isa sa isang laban. Alam ni Lance na pabor sa kanya ang pagkakaroon ng mga kaibigan ni Mash, bagamat hindi niya kailangan ng kapansanan. Sa panahon ng pagsusulit, napansin ni Lance na si Mash ay masyadong mabait at inuuna ang ibang tao kaysa sa kanyang sariling mga layunin. Sigurado si Lance na hindi siya papatalo sa isang ganyan. Sumang-ayon si Mash at pagkatapos ay ginamit ni Lance ang Gravioli para linisin ang lugar. Nasa malapit sina Regro at Brad at narinig nila ang ingay na ginawa ng magic ni Lance. Sinubukan ni Mash na suntukin si Lance, gayunpaman, muli niyang ginamit ang Gravioli, pinadapa si Mash sa lupa at iniisip kung seryoso ba siyang sinusubukang talunin siya nang hindi gumagamit ng magic. Sinubukan ni Mash na tumayo, ngunit habang siya ay nagpupumilit na makalabas, sinabi sa kanya ni Lance na hindi niya magagawa. Gayunpaman, sinabi ni Mash na magagawa niya ng sapat nang hindi nakatayo. Pagkatapos ay sinuntok niya ang lupa at bumunot ng mahabang ugat, pinilit na ihinto ni Lance ang kanyang mahika at tumalon pabalik. Pagkatapos ay tinangka ni Mash na suntukin muli si Lance na muling gumamit ng Gravioli, gayunpaman, nakayanan ito ni Mash at nagpatuloy sa suntok. Iniiwasan ito ni Lance, ngunit nagulat siya na mas mabilis na ngayon si Mash. Sinubukan siyang suntukin muli ni Mash, ngunit habang umiiwas si Lance, nagawa lang niyang itumba ang kanyang pendant. Nang tingnan ito, nakita ni Mash ang isang larawan ng isang batang babae at ipinapalagay na si Lance ay isang lolicon. Itinanggi ito ni Lance at ipinaliwanag na mayroon siyang sister complex at hiniling ang kanyang palawit pabalik na ibinalik ni Mash, bagamat nabanggit niya na hindi rin ito mas mahusay. Tinanong ni Lance si Mash kung ano ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Pagkaraan ng ilang segundong pag-iisip, sinubukan ni Mash na magsalita ng cream puff, ngunit pinutol siya ni Lance na sinasabing mali siya. Pagkatapos ay hinuhulaan ni Mash ang buhay ng tao, pag-ibig, kalayaan, ngunit patuloy na sinasabi sa kanya ni Lance na siya ay mali at naiinis na hindi niya masabi ang malinaw na sagot. Pagkatapos ay tinanong siya ni Mash ng parehong tanong at sinabi ni Lance na ang pinakamahalagang bagay sa mundo ay ang kanyang nakababatang kapatid na babae, gayunpaman sinabi ni Mash na ang mga tao ay tila may iba't ibang prioridad. Tumungo si Lance sa isang bangin at naghahanda na ihulog ang bote na binabanggit na pabilisin niya ang pagbagsak nito gamit ang kanyang mahika. Susubukan ni Mash na iligtas ito, ngunit aatakehin siya ni Lance. Kayang maging demonyo ni Lance alang-alang sa kapatid niya. Naalala ni Lance kung paano siya pinagalitan ng kanyang kapatid na babae dahil sa isa pang laban, bagamat itinatanggi niya ito. Sinabi niya na siya ay isang masamang sinungaling at sinabihan siyang umupo upang mapagaling niya siya sa kanyang mahika. Narinig niya na iniligtas niya ang isang bata mula sa pang-aapi at hulaan niya kung bakit siya binugbog. Gayunpaman, gusto niya kung gaano siya kabait kahit na siya ay clumsy.
Isang araw, nagkaroon si Anna ng isang sakit na walang lunas na mag-aalis ng kanyang marka at mahiwagang kapangyarihan, at hindi hihigit sa limang taon. Sinabi ng kanilang mga magulang na kung mangyari ito, kailangan nilang ibalik siya sa gobyerno. Nagalit si Lance sa kanyang mga magulang at nagpasya na maging isang divine visionary upang ayusin ang bulok na sistema at iligtas ang kanyang kapatid na babae. Ibinaba ni Lance ang bote at gumamit ng Gravioli. Pagkatapos ay iniisip niya kung ano ang gagawin ni Mash, ngunit nakita niya na tinanggal niya ang ilan sa kanyang mga damit. Gumagamit si Mash ng hamstring magic na isang spell na hindi pa naririnig ni Lance. Pagkatapos ay I-cast ni Mash ang Big Bang Dash na binabanggit na ang pagpili ng pagkatalo at ang pagpili ng hindi pagliligtas ay hindi umiiral para sa kanya. Pagkatapos ay tumakbo siya pababa ng burol at bumalik pagkalipas ng ilang segundo hawak ang bote. Hindi makapaniwala si Lance at nagtataka kung gumagamit ba siya ng physical enhancement magic. Pagkatapos ay sinabi ni Mash na sa palagay niya ay dapat silang huminto at hindi mag-away dahil si Lance ay hindi pakiramdam na isang masamang tao dahil ang bote ay peke at walang laman. Mabilis na nilapitan ni Mash si Lance at hinanap siya, hinahanap ang totoong bote. Nagtataka si Lance kung bakit gusto niyang huminto ang mga ito dahil maaari siyang manalo ng mga pilak na barya, at ipinaliwanag ni Mash na siya ay masyadong clumsy upang gumawa ng mga makatuwirang desisyon tungkol sa lahat. Naalala ni Lance ang sinabi ng kanyang kapatid na babae at pumayag na sila na huminto. Umalis siya, ngunit sinabi na nakipagpustahan siya sa kanya at binigyan si Mash ng pilak na barya. Pagkatapos ay pinakawalan ni Mash sina Tom, Lemon at Finn, ngunit habang iniinis siya ng mga ito, pinagsisisihan niyang hindi niya ito ginawa pagkatapos.